Hello, hello mga mare. Ngayon na naman, day 2. Pangalawang araw ng aking pagbibideo dito sa Baybay Beach. Sa panahong amihan. Magla-live sana ako, kaya lang mahina talaga yung signal, kaya video na lang muna. Ayun yung anak ko, mga Mars, oh. Ayun siya. Puntahan natin siya. Yung paa ko lang muna ang aking bibidyohan habang ako'y naglalakad papunta sa aking ibo. Ayan, di ba? Mamamangha kayo sa ganda. Yun nga lang, kaya maingay yan, hangin yan, Mars. Hangin yan. Ayan. Kailangan niyo makita ako. Ayan. Yan, yan, yan. Sabi kasi ni Mister, ang gulo ko raw mag-video. Hindi niya alam talagang magulo lang ang mundo. Uy! Anak, anak, uy! Akyat, huwag kang bumaba dyan! Mahulog ka sa tubig, malalim yan. May balak pa yatang bumaba yung anak ko sa tubig. Ah, malalim yan. Ayan ako, ito yung dala-dala niya kanina. Ito yung ginawa niya sasakyan. Organic. Ayan po. Huwag ka dyan sa tubig, bibi, ha? Ayan. Dahil sa sobrang lakas ng alon sa gabi, baha. Kaya yun ang nasira. So, yun, gastos pa naman sila dyan. Gastos na yun. Yun yung malaking bahay. Anak ko, maulan. Hala, anak, uuwi na siguro tayo. Medyo malalim po yung tubig na yun, ha. Ayan, kaya meron ganyan siya. Ayan. Kaya meron ganyan dahil nag-aamihan na,malakas na yung alon. Uy! Uy! Halika, dali! Uy, hala. Nagtampisaw ba naman lamig? Halika! Nagkalag pa naman. Tara, tara na, dali! Si Papa. Pagalitan kayo. Papa, tawagin mo si Bebe! Ayan, mga mare. Kailangan ma-upload ko agad ito mamaya. Ayan, oh. Nagbabadya na naman ang ulan. Okay, hanggang dito na lang muna ang aking video. At ako'y uuwi na. Kasi, anak, ayan ka, bye-bye! Maulan na kita, dali! Bye, bye, bye! Uwi na ako.